Kumpirmadong lehitimo yung mga Chinese military uniform na natagpuan sa illegal na POGO compound sa Porac, Pampanga, bagamat luma na, ma, uh, luma na yung mga yan. Base po ito sa pakipag-ugnayan po ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C C sa intelligence community. Sa kabila nito, sinabi ng P A O C C na wala pang sapat na ebidensyang makakapagsabi na may mga nag-iispiyang mga Chino sa naturang POGO Hub.
Pwedeng may isang veteran na veteranong pulis o veteranong sundalo na nagtatrabaho dyan o may-ari dyan. That's one. Yung isa ay yung pinakamalala, eh baka naman meron nga talagang military spies na embedded dito sa ating mga illegal na mga uh, uh, online gaming farms na ito. Uh, bear in mind, these are scam farms. These are what I dub as conduits of money laundering, no?
Tinig po ni Doctor Winston Casio, tagapagsalita ng P A O C C, na